Lima ang patay, kabilang na ang tatlong bata matapos pagtatagain sa kanilang bahay sa Davao del Norte. Nagpapatrol, Francis Magbanua.
Sinugod ng galit ng mga kaanak sa himpilan ng pulisya ang sospek na si Digny Salvador na isinangkot sa pagpatay sa buong pamilya sa Barangay Sampao sa Kapalong, Davao del Norte kahapon. Pinagtataga ng sospek ang kalivin na si Miraflor Lagoy Rialo at ang dalawang taong gulang na anak na si Denden. Hindi pa nakontento, pinagtataga rin niya ang anak ng biktima sa unang asawa na sina Rosana Rialo at apong sina Chochot Rialo, limang taong gulang, at Maris Rialo, dalawang taong gulang. Sa investigasyon ng mga pulis, nagalit ang sospek sa live-in partner nang hindi makapagsaing.
Gitigbas-tigbas ni sila, ma'am.
Pinagtataga niya gamit ang dalawang itak. Nagalit daw kasi walang makain sa bahay.
Pero tulala ang sospek at hindi makausap. Para sa mga galit na kaanak, kailangang managot ang sospek sa walang awang pagpatay sa mga biktima.
Mayroon ta na panihon diri kanang tasan ba tapos na niya yung.
Sana'y makita niya ang ginawa niya para makonsensya siya.
Nahaharap sa kasong multiple homicide ang sospek. Francis Magbanua, Patrol ng Pilipino, Davao del Norte.